Good evening, mga ka-DFL. Ayan, long time no see. Yan guys, bali, magluluto lang kami ng aming dinner. So ngayon, ang in charge sa pagluluto ay si Kuya John. Ayan, anong yung <laughs> gawin mo?
<laughs> Anong iluluto mo? Mukhang masarap yan ah. Ano ba yan?
Giniling na.
Giniling pala. Specialty giniling. Oh, ito na guys yung halo niya.
Ayan guys, malilibre kami ng ulam ngayong hapon. Nalibre ng luto si Madonna.
<laughs> May tagaluto ka na. Masarap na kasi magluto kasi nga meron na tayong outdoor, charing.
Sinipag na magluto at Bago itong kanilang ano, bagong gawa.
Palit-palit.
Oh, meron na silang ano, meron na silang pinagawa na nila ng ano to, dirty kitchen na may medyo social.
Ano paggastos ng ano guys.
Ganun talaga. Minsan ka lang magpagawa, eh, sulitin mo na. Dapat yung ano ka, yung tawag dito, nagustuhan mo. Kasi, ginastusan mo na yan eh. Kung gustong-gusto mo talaga yun.
Ayan oh, meron na tayong kalan dito.
Pag tinipid mo ito, tapos magsisisi ka, ay sana hindi na.
Ayan. Ito guys, hindi, ano, hindi pa tapos. Dinikit, dinikit kasi itong ano.
Hindi pa.
Hindi pa tapos pero ginagamit na namin. At excited na magluto. Oh, ayan siya guys, yung pinaka-wall niya. Then may gripo na din dito. Ayan. Ayan lang ang barangay hall.
Pag may bulan
<laughs> Hindi, arangan natin dyan ng ano. Ng ano nga yun na steel matting para kahit mabatuhin man siya dyan. Or ano ng bola, hindi papasok dito.
Pwede steel matting, lagyan niyo pa ng net na puno. Para yung mga bato ba, yung maliliit na bato, hindi siya pasok.
May nagbato. Ano mo yan ah? Naka-vlog ka. Matikman nila yan.
Frozen pa kasi, boss. Ano, nakasama.
Ayun si JD. Masarap.
Nakuha niyo pa yung mga ballpoint na.
Mangyan ba?
Ayan guys, bale magluluto din tayo ng ano, ng mani. Mag-adobo tayo ng mani. Ayan. Pangtinda namin guys, charing. Try namin. Pwede to pangtinda. May sekreto kami dito sa ano, mani, para malutong pa rin siya. Babad nyo siya guys sa ano, sa mainit na tubig. Ayan, babad nyo siya sa mainit na mainit na tubig ng isang oras or 30 minutes. Ayan, takpan natin siya. Ano yung ibang takip?
Wow, sarap. Walang mabiling kamatis?
Meron.
Mayroon siyang ano, pasas.
Mhm. Kulang pa rin na
Masarap din mag-stock ng ganyan.
Mhm.
Habang painit ka ng painit, lalong sumasarap yan eh.
Mhm.
Parang sa menudo din. Sarap. Yan, medyo makalat pa guys at hindi pa nakapag ano. Ito na siya. Ayan. Ganda. Hindi pa siya tapos. Yan, baka bukas tapos na rin. Ito, lalagyan din nila ng ilaw yan. Ang gandang ilaw. Tapos, pero ang nagustuhan ko dyan yung payong. <laughs> Ang trending na payong. O kaya ako nagpagawa ng ganyan kasi gusto kong sabitan lang yan ng payong. Yan. Yan o, katulad niyan. Ang mahal kasi ng payong na yan eh.
Ito guys.
Nasa 42 million pesos.
Kaya ito ang nagustuhan ko talaga dito sa ano to. Ayun o, iba yung payong.
Kaya kami nagpagawa ng ganito para sabitan lang ng payong.
Itong payong kasi na to, nasa 42 million.
Sinong nakaka, ano sa ano, nakaka-gets sa mga stress na dyan sa kakapanood ng ano, mga hearing-hearing. <laughs> Ma-high blood ka talaga eh, pag ano, Diyos ko po.
Nakakasa.
My God!
Kasi honest tayo magtrabaho sila.
Talaga? Kaya nga eh, papakahirap ka.
Oo. Tapos ngayon, saglit lang.
Tapos ano, ganun lang. Sila lang palang nakikinabang. Hindi lang yun ah, ang mga nakikinabang, marami pa. Parte lang sila. Ay, sigurado yun.
Kung marunong siya magluto. Hindi masyado.
Sarap.
Ang sikreto magluto ng mga ganito, hiwalay-hiwalay dapat ang ingredient. Pag sinabay-sabay mo, pati karne, eh, walang kwenta ng langsa. Dapat lutuin mo muna sibuyas.
Ganun ba yun?
Oo.
Parang ilalaga mo muna yung kuwan.
Oh, pag niluto mo kasi sabay yung karne, parang nilaga mo lang yung karne.
Gisa mo muna.
Dapat pritusin mo.
Lagyan mo na ng kanin yan, oh.
I-kuwan mo muna.
Oh, sarap niya, oh.
Sangkutsa mo muna.
Oo.
Sangkot siya.
Sarap niya.
Yung paminta.
Diba? Sakto-sakto. Oh, natakam kayo guys, no? Sarap.
Sayang. Ano yung ano? Sayang. Pinaghirapan ko eh.
Ito kaya, magkano kaya isang order nito?
Mahal ba? Magkano yung karne? 250. Mga palabas mo kaya yung
250?
Oo.
Eh, kung ganyan lang, oh, 65. Oh. 65.
Ilang 65 lang yun. Maka lima ka lang, di ilan yung 65 times 5. Ang kadami na yan, oh. Kundi lang, oh.
Pag ano lang yung kay Ate Weng?
Hindi ako kung 18. Yung auntie ko, 19.
Ang dami mong may birthday ng ate ko.
Magluluto tayo ng mani. Mani, adobong mani. Kulang ng mantika.
Sige. Ah, na lang. Kaya yung pangkiwa rin. Panghalo. Mix it. Mani.
Naano na ito kasi
Yun.
Ayan na siya guys, oh.
Yan. Medyo ano na siya.
Ilan tayo? Madam?
Light brown na.
Alagaan mo lang sa halo talaga. Pag hinayaan mo yan, sunog. Hindi na pantay.
Sarap. Ano to, pang benta to? Tindahan?
Inuubo na nga eh.
Oh, yan guys. Bale, standing position muna tayo. Standing ovation muna tayo. At hindi pa tapos. Ah, kain na! Oh! Tsura ni JD, oh.
Paggayaan mo ng
<laughs> Nagpuna.
JD, Ayaw niya na. Okay na ulit.
Lasang kape? Nakakape ka ah.
Kiss daw, kiss.
Kiss, kiss, kiss. Ah, say.
Mga ano. Kain tayo, guys. Hep, hep! Hep, hep! Tsura mo, oh. Ham, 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 ham. Ham, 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 ham.
Good night!
Bye!
Love you! Love you! See you tomorrow! See you tomorrow! See you tomorrow!
Bye!
Bye! See you tomorrow!
Flying kiss! Flying kiss!
See you tomorrow!
Flying kiss.
Flying kiss!
Dito! Mama! Sweet dreams!
Sweet dreams!
See you tomorrow!
Kain tayo, mga ka-dragon.
Yung nagamit.
Partner ng kape, guys. Sarap.
Giniling.
Ayan guys, malapit na luto. Kunat pa.
Yan guys, lagay natin ang ating bawang.
Ito, pwede to.
Pangparayuma. Ayan. Luto na po.
Katagal niya nang ginasabi yung
Luto na po ang aming adobong mani.
Sarap po.
Ayan. Talagang sipagan mo lang maghalo para hindi siya masunog. Pati yung kanyang mani, ay yung kanyang ano, crispy.
Kasi nung Kasi nung nakaraan sunog.
Actually, second attempt na to. Yung pangalawa, nasunog. Pero napagtiyagaan pa rin namin na ubusin yan.
Kinain.
Naubos namin doon sa tindahan.
Oh, ayan na guys, ang ating mani. Babalutin natin siya sa plastic para maibenta na bukas. <laughs> Kalutong. Ayan guys, oh. Ang lutong.
Ganito guys.
Tikman nyo, tikman nyo. Pakinggan nyo. Ang lutong.
Sarap.
Sarap.
Sakto lang yung kanyang ano, pagkakaluto. Ito lang yung, ganito yung masarap na luto. Yung
Hindi masyadong ano, sunog. Nakakainis yung sunog.
mapait. Pag sunog. Ayan, magkano kaya itong isang ganito?
Sa lima. Lima-lima sa tindahan.
Dati kon lang eh. Piso.
10 marami.
Piso isa lang noon nung tayo.
Ay, maliliit eh.
Ngayon, lima? Amin nun guys, rotten na eh.
Benta lahat ng benta.
Sa sunod yung nilaga ng mani na naman.
Magtanim na tayo ng mani.
Ah, ayan na guys, oh. Dami na, oh. Kano kaya ang ating kikitain dyan? Kapag magandang benta, magluto ulit tayo. Susunod, butong pakwan naman.
Ang dami nito, sarap nito. Ang dami nito.
Ganito lang ginagawa ni Mama nun, guys. Kung alam nyo lang. Nagtitinda rin kami dyan sa plaza pag may paliga.
Pagalitan niya kami pag di kami nagtinda sa school. Siyempre, nung pagbata ka, nahihiya ka pa magtinda kasi siyempre, nagdadalaga ka na, ganun.
May mga crush-crush mo.
Pagalitan niya kami. Wala kayong baon pag di kayo nagtinda. Oo. Mga kay mama lang din namin nakuha itong ganitong ito. At ano,
Mga ano no, kamote cue noon.
Oo.
Mga kloren. Na ginaripak-ripak na ganyan.
Ay, nako. Kung pwede lang, kuwan.
Mani na ano, nilaga. Balot.
Balot, oh. Taga niya rin yun, eh. Talagang namamana rin pala talaga ang kwan, no? Ang mga business na yun din.
Naghinto lang si Mama, guys, magtinda nung ano na. Wala na kami dito. Nasa na Manila na kami.
May trabaho na.
Kailangan mo.
Ito, tinakal namin, apat na ganito. Bilangin muna natin bago natin isil. Para ano.
Mantika ko may pat. Yan, ito na guys ang ating ano, mani.
Sabi mo yung ano,
Oh.
60 pesos kasi may mga nakain ka naman.
Maliit lang din palang ano dito. Hindi, ano kasi guys, madami kasi yung lagay namin eh. Kasi ano, Puspusok ba?
Trial lang muna.
May kinita rin kaming 70 pesos. Kung maibenta. Ayun, oh. Pwede na ah. Maigi sa wala.
Pinagpuyatan namin, 70 lang.
Nag-aron-aron pa kami dito guys, oh, para ano. <laughs> Hindi kasi gumana yung ano, yung Sealer namin.
Sealer.
Di kuryente pa. Sayang kuryente. Di, wala na eh. Wala na kinita. Tinda natin yan bukas sa tindahan natin dun sa labas.
Yung paglagyan.
Hindi sa garapon. Nagdikit na yung mantika niya eh. So, yan na nga guys. Good night everyone. See you tomorrow again.
Good night, mga ka-dragon.
Charing.
Laban na naman bukas.
Panggabi.